Hello guys, nagbunga di tao. Umay ako nagbus, Isuti si si data yung tatan. Wow! Siyempre, wow. kadoan ni tatay nag-alala. Nung nagoy gagaya na buwas. <coughs> Kita niyo. Si nak. Nadati mulam. Adam at apitim. Tatagap apit akong di tao. Kuna tong. E na pang laukon. laukon ti bago. Gide pa na ube. Nagsida kayo tinatong. Dahil ti tayo na kanayon. Tada ti pang lawan di sakit. Kau tata, us di uso-uso. Di sak sakit. Mayat tinatong. na kanayon. Haan na po ginatang. Mabutan ti bulsa. Glait din nagagat ni tatay nagmula na adu na gulay intayon intayon nagluto jay nagluto tayo ginala tayo nagulay to tayo bago ang o so, kita niyo si e, ate ami ginabuhas ko na umanay na si tayo wow ito yung guys naluto na nga tayo sige babay mga anak